Mga yumao nating mahal sa buhay. At tuwing panahon na ito ay hindi rin nawawala ang mga kwentong kababalaghan at katatakutan o yung mga tinatawag na supernatural. Maraming mga ganyang kwento, lalo na sa mga matatandang gusali, mga old houses, mga old building, mga historical site. At hindi magpapatalo dyan ang palasyo ng ating sambayanan dito sa Malacanang. Itinayo ang Malacanang noong mga seventeen fifties ni Don Luis Rocha Camina. Ang Malacanang noon ay isang summer house. Binili naman ito ng Estado noong eighteen twenty-five bilang
Ayon kay mahal na President Bongbong Marcos, ay may multo sa Malacanang at dahil na rin ang kwento ay galing na rin sa ating butihing President Bongbong Marcos, ay may nais akong idagdag sa kanyang kwento. Sabi niya, ang may-ari daw ay si Don Luis de Rocha, ang may-ari ng Malacanang, dahil ito ay totoo naman na si Don Luis nga ang tunay na may-ari ng Malacanang Estate. Nais ko sanang idagdag na sa kwento ng ating presidente na si Don Luis de Rocha ay may anak. Ang pangalan niya ay si Don Jose Mateo de Rocha. Ang asawa niya ay si Doña Maria Escalante, Criollo clan ng City of Manila. Nang mamatay si Don Jose Mateo de Rocha, naiwan niya ang pagmamay-ari sa kanyang nabalo na si Doña Maria Escalante. Dahil sa may kabataan pa si Doña Maria, noong siya ay mabalo, nag-asawa siyang muli at ito ay si Don Jose. Um, Don Jose din ang pangalan niya na anak naman ni Don Pascual ng Pasig. Si Don Pascual ay tinaguri ang Indio loaded with gold, or in Spanish naman ay Indio Cargado de Oro. Yun ang tawag ng mga ka-Espanyol sa kanya noong mga panahong iyon. Ang anak niya ay, niya ay si um, Don Jose, at ang naging asawa naman ni Don Jose na anak ni ni uh, Don Pascual ay si Doña Maria Escalante. Wedo siya ni Don Jose Mateo de Rocha. Sila ay nagkaanak ng apat. Isa sa kanyang mga anak ay ang pamuso na si Doña Dominga, na naging asawa naman ng isang kaapu-apuhan ng Queen of Spain, si Don Venancio.
Sila ay may isang anak at ito ay si Don Eugenio. At um, si, si, ano, si, uh, si Don Eugenio ay uh, pinagbintangan siya na siya daw ang nag-finance sa Katipunan at siya ay staunch, uh, staunch uh, supporter ng mga Katipunero. At siya ay hinuli ng mga Spanish at siya ay pinatay noong eighteen ninety-six. Yung kaisa-isa niyang anak na si Don Francisco ay tumakas at siya ay nagkaasawa at nagkaanak. At yun na, hindi naman yun na ituro sa atin sa history. So, but um, yun ang tunay, yung anak niya ay nabuhay. Ang apo ng Malacanang na si Doña Maria Escalante, byuda di Don Jose Mateo de Rocha at byuda di Don Jose ng Pasig ay namuhay ng tahimik. At makadiyos, may pag-ibig sa kapwa-tao. Ang, ang kwento ng ating presidente ay nagkaroon lang ako ng, ng idinagdag dahil yun naman ay ayon din sa ating history at marami din naman siguro nakakabasa nito. So anyway, salamat sa ating Pangulo at in-share niya yung ang kanyang uh, kanyang experience about the ghost of Malacanang. Idinagdag ko na lang yung kung ano ang pamilya ni Don Jose Mateo de Rocha na anak ni Don Luis de Rocha na may-ari ng Malacanang. Salamat po, hanggang sa muli.